Sa aming tarima.
<laughs> Bibilangan na lang natin. Dali na ba ninyo yung mahaba? Tapos na.
Ako na po.
Ay, hala, dali. Are po, sibuyas naman. Hinahataw na rin dalawa. Pagpakyawan na to. <laughs> Nakailang iras na kayo?
Yan po.
Aba! Awalan Diyo. Malaki pala madadali ninyo, ano? Lugi ako, lugi, lugi kayo.
Ay po kami.
Ha? Uy, kung nakasiyam na kayo. <laughs> Natawa na si Utoy ayo. Ha? Lugi pa daw, nakasiyam na hanggang tanghali. Hay, lakad tayo to. Ah, binuhat na. Ba't rin walang mong buhat? Pakiyawan po are, kaya sila nang bahala mag-usap. Ano to? <laughs> Ay, lakad, huwag ko kay kilitiin. Oh, baka may kima. Tayo po, mas priority ngayon ay yung patanim at gawa po ng makakamenos na po tayo sa dilig. Sana na may halos 2 taon o ito magdidilig, ano? Oo, di mapapapunta na ay sa ano, sa patanim. Marami pa matatamnan yun, utoy.
Ano po?
Puno pa ba kayo kanilang ginagayakan na, no?
Ano po po?
Pag po pa kayo ay mabilis-bilis ay. Utoy, din na yung pichay at mustas, din na yung pichay. Sa kabila, ha? Ari na po yung mga tinanim na sibuyas. Oh. Sibuyas po naman ang ating priority ngayon. Hindi muna yung mga dinahon.
Dahil lang po ng langgam.
Madaming ano to eh. Langgam. Balda pa dyan pagbuto ang itinanim, ano?
Dito po, yun, lumipat na rin po din sa kasunod. Oh. Ilang plat din nga kinalabasan, kuya?
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Isa yata.
11. Abot na rin ano. Malalapad.
Ganyan.
Yan ba nire-repair pa rin yung ganyan?
Oo. Hindi pa rin pare.
Babawasan pa ba rin ng kaunti?
Oo, lahat yan, panahon.
Pala, oh. Maganda yung mataas-taas. Butasin mo na lahat ang bangbangan.
Oo, butasin ko.
Ari po ay pakyawan nila ay o kaya sila ay laging ganado ay. <laughs> Laging ganado. Ay, wah, hindi ko binilang. <laughs> Kuya Antoy, ilan nga? 11.
Tama na. Parang hindi ba
<laughs> Talaga si Kuya Tantoy ay. <laughs> Hindi laging Pasko pala yan, ano? Walang Diyo yan.
Balam bato pati. Kaya balam bato.
Ah, pero kung hindi batuhan, hindi karakaraka.
Oo.
Kumbaga madali-dali.
At sa padaan ko lang kasi eh. Bato na eh.
Wala.
Baka hindi ko mapadaanan.
Sungkitin ano.
Oo. Papatingin ko pare, bato.
Kung arigaya ng lupa doon.
<laughs> Wala kayo.
Pag hindi ari pinaspasa.
<laughs> Yung pala. Ay, para kayo na makayo sa akin. Sabi sa akin, hindi pala lalim ba? Ito pala malalim ba? Hindi ko daw masabi. Eh, sabi ko, hindi mo matanong ay. <laughs> Wala Diyo. <laughs> Pero abot na rin ano. Bintahan ng bahay. Nagbintahan ay ano. Ayos na natira na. Sabi, pagkamura-kamura talaga tayo dito. Sabi. Ay umulan, abay natulo sa gitna. <laughs> Sabi daw, ba't di mo sinabi? <laughs> Hindi mo sa akin tinanong ay. Palay butas ang bubong ko ba natutulog na mag-asawa ay.
Pag ari ba nataniman natin, ano lang isusunod natin? Hindi ba yun? Hindi na doon binubunutan sibuyas.
Abay, pag malilinis ay yun ah.
Gagamasan.
Ayan po, halos mapuno na po ang kalahati ng sibuyas. Wow.
Ilang plat na po ari lahat ay sibuyas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam na plat. Lahat ay sibuyas. <laughs> Si Unte. Ano toy? Nakiti ka naman ngayon na ano? <laughs> Kanina kinabulong sa akin ay. Ayos lang ano toy. Diretso na ang digmaan. Napunit pala rin mga ari ay. Kaya po pinapakaw na natin ay habol natin ay yung ulan ay. Uti ayos pa rin yung pananim, maganda pa rin.
Aso po.
Panalo. Pero sa inyo nga, meron din mga nagpapapakyaw. O bihira. O to, yung dami araw. Sa inyo. Marami araw.
Meron din po. Si Antoy po, baka po.
Oo. Kaya naman diligin pala rin ano. Ari po'y urig. Magandang urig ah. Gara. Magkano na ba ngayon ang kilo? Alam niyo hindi?
Hindi po ano.
Hindi alam. 300 makano. Ito ka ito, hindi magtutunawin itong lugar na ito. Palagay mo. O hindi ka rin marunong. Ha?
Trabaho lang.
Ha? <laughs> Yan pala hindi. Hindi alam.
Trabaho lang po ako.
Ah, trabaho lang po, walang personalante ka po. <laughs> Napatawa naman siya. Magaling rin mga bata rin kasama.
Bukas pa po yung meron pa.
Para wala na utoy. Kaya nga hapitin na ninyo ngayon. Para utoy wala nang pang-upa. <laughs> Hindi ka pwedeng bayani ano. May panggawa kita rebulto.
Daming gawa. Grabe.
Oo, wala lang maipagawa. Aba, ilang araw na rin naman kayo ah.
Tatlo.
Kayo ilang araw?
Tatlo po ako.
3, 14. Eh, pero malaki na rin ano nito. Ikaw, ari isa ay matagal na ari. Ano ito, matagal ka na dito ano? May ilang araw ka na? May 10 ka na? Wala.
Meron na po.
Baka may 10 ano? Oh. Tagal na nga yan. Eh, dala ka na pala na lapiran yan ano.
Wala, sabungan na.
Ah, lagi rin. Yan, mga batang ari. Kaya ba madalas lagi din napunta dun?
Yan.
Baka ako akitin na yan ha.
Ah, sabi tayo.
Wag, wag utoy. Di ari din nga, libangan na ano. Aakitin laang ay. Ako utoy pag natuto magsabong, ay ako kakapangain ako ng concentrate. Patuka sa manok. <laughs>
Si Antoy ang nasabong na sabong.
Abay kung naglilibang naman ano.
Nalo, talo.
Lagi magkasama kang dalawa.
Ano?
Uba rin lagi pagtalo. Ayun lang. Takalin pag yung ano na.
Kuya, pati bubay sintang, akakatang po eh.
Oo, meron na doon nakapang-akat. Mamaya na daw makaagay na.
Kala ko po eh, ano lang, mustasa lang.
Oo, mustasa lang ah. Kakatuwa magtanim ano. Ari malalakang variety ito yan oh. Pero ito yung ordinary, yung ano din. Ah, kaya naman ito. Ha? Kaya po, isang planggana po ang ulam. Ganado ay. Ano, masanin pa?
Dapat sa loob.
Yan oh. Ay, talagang. Saan pala lakas umabra ay. Ano ito eh?
Ay, ito.
Dali pa. Aba. Ito, aawas. Ari po yung pananim na urig.
Tatlong plat na ito, nakuha. Patatlo ano. Ano ba ito, wala pang bawas kabila?
Meron na po yun. Kalahati na po.
Kalahati na. Tatlo na pala. Pao.
Busitin niya. Bilyar muna.
Anong bibilyar ka ba?
Nagbibilyar po ba kayo?
Hindi. <laughs> Bakit nagbibilyar ka ba ito? May bilyar ba doon? Maganda.
Meron. Apat po ang ano dun eh. Apat na mesa.
Bilyar.
Aba, ayos ano. Saang banda doon? Kanda Ate Bay ba?
Sa Ilaya. Sa Ilaya ba?
Tabing highway ba? Ah, doon kay Darwin ano.
Oo, meron din po.
Ah, meron din ba doon?
Tatlo.
Nataas po isa dun sa ano.
Aba, pagkadaan palang bilyaran doon sa inyo, ano? Ay, di na may bilyaran na sa bungad ah. Kita ba rin nyo?
Oo. Diyan po magaling bilyar.
<laughs> Gaman.
Ganun po yung kanto.
Ayos, ano. Pataba. Sabay garbo yan, ano.
Birthday, isang linggo, birthday na yan.
Yan, ang bilis nga ay.
Bago kakamutin naman natin ng bakal na pangkamot. Ikot na lang.
Meron ba kayo o bibili akong bakal?
Meron ako dun sa akin.
Ah, ano?
Maggagahok na lang. Ang kawit.
Ay, suka ang ganyan mapula lupa.
Ay, sir eh. Ito nga ang maganda sa tagulan, yung laging naulan-ulan. Hindi kayang lusawin.
Tusok agad pa ilalim, ano. Siya nga. Pataba po. Sa inyo parang ligat na yan, oh.
Alagsak na ang lupa.
Ay, ito na may basal. Basal ito kao.
Dito ito mahina sa tag-init. Yung Duterte, yung ganitong tigangin. Kailangan dito yung puro dahon, mga singkang, pichay, mustasa.
Hello guys. Ito sa aming tarima.
<laughs> Yari na, pataba na.